Nakipagtulungan ang Department of Agriculture sa Limay Local Government Unit, Bataan Peninsula State University at Limay Polytechnic College para ipatupad ang Zero-Kilometer Food Project. Layon ng proyekto na magbuo ng isang maayos na sistema na pagkolekta ng data sa mga lokal na antas ng pamahalaan para isulong ang sustainable food production. Ito ay nakaayon sa visyon ni D.A. Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. para sa pagtaas ng food productivity at tiyaking makakarating ang pagkain sa mga consumer na walang aberya, nutrient loss, cost overrun, pagmanipula lang ng presyo o unnecessary intermediaries. Ang proyekto ay nagsusuri ng supply at demand dynamics ng mahahalagang high-value crops sa Limay para matiyak ang lokal na produksyon. Nagsimula na ito sa mga bayan ng Hermosa at Dinalupihan sa Bataan noong Hunyo 2023 na nagbibigay ng mas malaking access sa fresh, locally produced agricultural goods sa abot-kayang halaga.